Ang babae sa ilog. Sa isang maliit na baryo sa Quezon, may ilog na ipinagbabawal lapitan kapag sumapit na ang alas diyes ng gabi. Ayon sa matatanda, may nilalang daw na naninirahan doon, isang babaeng nalunod noong panahon ng Hapon at hanggang ngayon ay hindi matahimik. Isang gabi, nagkayayaan ang apat na binatilyo na mag-inuman sa tabing ilog. Hindi nila pinansin ang babala ng mga nakatatanda. Habang nagbibiruan, napansin nila ang isang babaeng nakaputi na nakatayo sa kabilang pampang. Mahaba ang buhok, nakatungo at tila umiiyak. "Uy, may naliligaw ata! Lapitan natin," sabi ni Arman, ang pinakamatapang sa kanila. Tumawid siya gamit ang bangka habang ang tatlo ay nanonood mula sa malayo. Habang papalapit siya, napansin niyang hindi nababasa ang damit ng babae kahit nakatuntong ito sa mismong tubig. Nang lapitan niya, dahan-dahang tumingala ang babae. Maputla ang mukha, nangingitim ang mga mata, at may lumalabas na tubig mula sa kanyang bibig. Hindi na nakasigaw si Arman dahil biglang hinila siya pababa ng ilog. Sumigaw ang tatlong naiwan, pero wala na silang nagawa kundi makita ang pag-ikot ng tubig na para bang may humihigop. Kinabukasan, nakita ang bangkay ni Arman sa pampang. Nangingitim ang buong katawan at ang bibig ay puno ng tubig ilog. Simula noon, mas lalong pinagbabawal ng mga matatanda ang paglapit sa ilog tuwing gabi. Ngunit sa katahimikan ng baryo, may mga nakakarinig pa rin ng hikbi ng babae at ang bulong na tila nagtatawag ng isa pang kasama.